Magsasagawa po ngayong araw ang lokal na pamahalaan ng Pasay ng clearing operation sa buong lungsod bilang pagsuporta sa adbokasiyang kalinisan at kaayusan sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Si Bien Manalo sa Detalye Live. Bien?
Dayan, magsasagawa ngayong umaga ng citywide clearing operations ang lokal na pamahalaan ng Pasay. Ito ay bilang pagsuporta sa Bagong Pilipinas, kalinisan at kaayusan advocacy ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Pangungunahan ni Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano ang naturang clearing operations. Gagawin ang clearing operations sa lahat ng barangay na sakop ng Zone eight. Inaanyayahan naman ng mga residente at stakeholders na makiisa sa inisyatibo para sa mas malinis at mas maayos na lungsod. Makikiisa rin sa paglilinis ang mga barangay official sa lungsod. Dayan, pagkatapos nitong flag ceremony ay sisimulan na rin ang clearing operations. At ayan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.